Ah, one million viewer ka, one million pesos din.
Hello mga kabeshi! Ha?
one million viewer, one million pesos din.
one hundred thousand. Hello mga kabeshi! Dito kami ngayon sa Papag. Kami ay mag mini picnic. Yan. Namili kami nung bagong ihawan. Latag namin yung tent. Latag natin ang tent. Yan, mahangin. Mahangin ngayon.
Sa sobrang hangin. Ano kami, mas sa sobrang hangin.
Eh, parang dati din. Di ba dati nag-ihaw din tayo? Sobrang hangin. Bakit?
Ito, oh ba? Ano, ano na?
Ito na lang muna. Ilatag muna natin to. Wala namang putol to, di ba?
Ano? Ano? Wow.
Ayan ang may putol.
Yung tent lalagay sa loob.
Ilalagay pa doon. Doon ba? Doon na lang?
Ano?
Maganda ba doon ilagay?
Dito, dito.
Ibuuin muna natin. Tingnan natin. Lapag mo muna. Yung ano. Yung ito.
Ano?
Ilap.
Kaso kailangan ng sipsipan yun eh.
Ha?
Kailangan ng sipsipan.
Kasi may bata. Ano, isip bata pa para na
Tapos sila nagreklamo. Sabi ko, huwag niyo pasukan.
Ito na ah.
Pag hindi niyo pinasukan, sigurado interest, di ba, no, pre?
Pasok na.
Tigil ang loob niya. Eh, yung iba kasi nakik nag-aabang lang.
Ano ba yan?
Oo.
Dito sa kabila.
Tama.
Di ba X yan?
Oo, paikot ko na.
Pero baka ba't maliit?
Ano ba't maliit? Ilapag mo kasi para ba makita.
Di ba ito dito? Ito?
Ayan, ayan. Paikot lang yun eh. Oh, ilagay na natin eh. Malilipa rin na naman tayo nito. Palepad-lepad na naman so. Sino?
Parang place.
See?
Mano? Hindi ko yata nakita natin. Sa
Sino ano?
Hindi sa room.
Meron pa isa sa ruro.
Ito dyan eh.
Bakit pala mamingwit ngayon mahangin?
Mahangin na.
Ay. Ay.
Okay.
Ba? Adjust mo na. Ang paano na natin?
Yan.
Saan lalagay? Sa loob? Malaki kasi ito eh.
Ayan na po ang aming tent. Napagtayo na kami ng tent. Oh. Ayan. Dito kami sa Papag. Every year, nandito kami lagi pag ano na. Pag magsa-summer na, ayan na. Iba na nga siya eh, yung bahay-bahay na siya. Dati papag lang talaga. Tapos mag ano ka, ihaw-ihaw. Tapos dito, yan, madaming isda dyan. Ewan ko lang ngayon kung madami pa rin. Siguro madami pa rin naman siguro. Kung gusto mo mamingwit. Lalo na dati napadaming Pinoy. Mga Filipino. Namimingwit sila dito, tapos dito sila nagbabanding. Wala lang. Ihaw-ihaw lang, tapos yan mga palayan. More on gubat. <laughs> It's like an province. Kaso mahangin. Tapos may mga yellow dust. Kaya mag-wear ka lang ng mask para hindi ka, ano, hindi ka hikain. Hindi ka ma-allergy. Yan. Welcome to our mini picnic. Hi! Dito na ulit kami. Sinundo namin tong batuta. Hello! Say hi. Annyeong! <laughs> Annyeong, annyeong, Junsay. This is half Korean Filipino. Filipina. Ayan, nag, ano sila. Ayan, nag-ihaw sila.
Ano, bawal ba yan?
Ihaw. Ihaw, ihaw. Ihaw, ihaw sila.
Sausawan lang yun eh.
Ige, mangkok, kurok, ite, kurok.
<laughs> Sabi ko, mangkok eh. <laughs>
Sabi mo na, sabi mangkok.
Sabi, ganyan kasi yung sausawan nila.
Sinabi ko rin. Siya kasi bumili.
Ganyan yung sausawan nila, mangkok.
Sorry naman.
Isipin mo.
Mangkok.
Alam ka kasi.
Alboroto ang baby, oh.
Halika na, halika na, halika na.
Oh, tira ka doon.
Ayaw maglakad. Ah, let's go. Let's go.
Motor ka naman.
<laughs> Ayaw.
Halaman lang naman eh.
Magpipicture Ina mo eh.
Kat na hugot ang bugso dun eh.
Ikaw naman eh.
Oh.
Mm.
Sino daw titingin sa'yo?
Tamad siya maglakad. Ayaw niya maglakad.
Sabi ni ano, ni Mara.
Utusan kita, gusto mo?
Yan, namimingwit po siya. Tinry niya yung kanyang pamingwit. Ayan, haba na pamingwit niya. Mahaba yung ano dito. Pamingwitan. May hipon na kami.
Ano?
Tahong, liempo, at manok.
Aray ko!
Mm.
Wala pulutan.
<laughs> Yung mga tropang good book. Ay, ang original tropang good book. Ayan, hipon.
Nabitin ako eh. Tol, nabitin ako.
Kaya pa, teka lang, tingnan ko.
Ay, ang taray. Ito pala eh.
Ayan, shot-shot na tayo. Tayo, tayo.
Ang taray, twenty-eight tol.
Hmm.
Totoo ba?
O, tingnan mo.
Hindi ba, hindi ba fifty-eight?
Tera at soju. Yan, minsan lang uminom.
Pagputi ng buhok ko ba, maniwala pa ako.
Eh. Katuke. May katuke.
Hello! Sumakit na yung ulo ko. Parang mag atakihin na naman ata ako ng migraine ko. Asan kaya si Dada? Ayun, namimingwit pala siya. Ito siya. Ayun, namimingwit pala siya. Tara, lapitan natin. Punta natin siya doon. Tingnan natin kung may huli na siya. Medyo, ano, lumalamig na yung hangin. Kaya nag-jacket na rin ako. Ang sarap dito. Sarap mga matulog sa tent. Ay, na Dada. May isda?
Wala. Sumabit nga sa ano, sa... Tawag doon sa may plastic.
Ah.
Ko lang, sayang ba?
Sumabit sa plastic?